Umamin na si nanay. Umamin na siya na siya ang nagkasala. Siya lang naman ang dahilan kung bakit ang kinakasal ay umiyak at hindi masaya sa kasalan. Dahil sa kanyang maling impormasyon, dahil ang impormasyon na kuha niya ay galing lamang sa kanyang kasama sa simbahan, hindi pala galing sa totoong nag-schedule. Ang schedule na yon ay 8 a.m. at hindi 9:30 a.m. Kaya nagkamali si nanay, nagpasa ng balita sa ikikakasal. Kaya pagkatapos ng kasalan, pumunta agad siya sa pari at naghingi ng patawad dahil sa maling impormasyon na ibinigay niya sa ikakasal. At sinabi ng pari sa kanya, "Buti inamin mo ang iyong kasalanan." At agad naman pumunta siya sa ikinakasal at doon sa maraming bisita, sinabi niya na naghingi siya ng patawad dahil sa kanyang maling impormasyon na ipinagsabi niya na nag-change.